Sa pagkakataong ito, tayo naman po ay pinalad na makakausap ngayong araw po na ito ang isa ring senador, ang chairman naman po ng Senate Committee on Finance na si Senator Sherwin Win Gatchalian. Senator Win, magandang umaga po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Senator, good morning po.
Good morning, Drew. Good morning, John. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Unahin na namin yung pagbati sa iyo ng maligayang Pasko, Ninong. <laughs>
<laughs> Parang hindi ko nga nafe-feeling Christmas sa sobrang busy eh.
Alright.
Oh.
Bale, huwag ka mag-alala. Andito lang kami. <laughs>
Salamat po, Ninong.
Oo nga. Sige, pagtapos nito, pagtapos, malapit na. Konti na lang.
Anyway, pinagagaan lang namin ang simula dahil mukhang mabigat-bigat ang tatalakayin na supposedly ngayon na iurong bukas. Ano po ang inaasahan natin, Senator Win, bilang ikaw ang chairman ng Committee on Finance sa BICAM bukas? Go ahead, sir.
Oo. Well, John, Drew, very technical tong BICAM, no? Dahil pag-uusapan natin dito maraming numero at very technical kasi yung paggagawa ng budget. So ako naman, as much as possible, kung masisimplehan natin yung proseso, mas maganda para masundan ng ating mga kababayan. Pero meron din tayong gagawin na i-upload yung mga dokumento sa website ng Senado. Meron kaming Budget Transparency Portal para makita nila lahat doon. Kung hindi naman nila nasundan o hindi nila mapanood bukas o kailangan nila ng mga dokumento, lahat yan nasa Transparency Portal.
At ang tanong ko lang, ang magiging live streaming niyan, ang mangyayari, maoobserbahan lang, hindi pwedeng mag-participate kung sino mang labas sa BICAM.
Correct, tama.
Right.
Dahil ito ay discussion to, parang internal discussion to eh, ng House of Representatives at ng Senado.
Alright. Apo, yung live streaming po, Senator, yan po ba ay walang cut? Walang
Wala bang, anong tawag doon? Executive session yan?
executive session?
<laughs> Senator Sherwin?
Well, hindi naman natin maalis kung kakailanganin ng executive session, lalo na kung yung mga items ay sensitibo, let's say national security or defense.
Huh? Alright.
Hindi natin na maalis yung request ng mga mambabatas kung magkakaroon ng executive session.
Right?
Kasama talaga yan sa proseso.
Yun po dapat ang ilinaw natin sa ating mga kababayan kasi pag sinabi nilang live streaming, para ka nanonood ng news kasi lahat maririnig at makikita nila.
Tama.
So may mga pagkakataon talagang ikakat.
Correct. Tama. At yes, tama yon. Pero in executive session, kasama sa proseso yan, lalo na nga kung let's say may sensitibong pinag-uusapan, pwede mag-executive session.
Ang problema kasi, Senator Win, yung sinasabi nilang pagka nagkaroon ng executive session, mukhang doon na mangyayari yung magic na tinatawag.
Hindi naman, dahil makikita pa rin ng mga kababayan natin yung dokumento. Ang importante dito yung dokumento eh.
Right.
So makikita mo kung ano yung takbo ng dokumento, anong takbo ng numero, at magkakaroon ka na ng idea.
Opo.
Dati kasi pati dokumento hindi mo makita eh.
Mhm.
No? So yun ang problema. Kaya nag-executive session na hindi mo pa makita yung dokumento, hindi mo talaga alam kung hindi mo masusundan at hindi mo talaga alam kung ano yung nangyari.
Susuko ka na lang dahil wala kang makita. Parang ganun ba?
Mm.
Yeah, kaya ako ina-emphasize ko parati dyan yung dokumento at makikita na natin ngayon sa website for the first time na paano tumakbo yung budget at paano gumagalaw yung mga numero. Hindi lahat sumasang-ayon, iba sumasang-ayon, iba hindi sumasang-ayon, pero ganyan talaga ang proseso ng budget eh.
Alright.
No, ang importante dito ay mabalanse yung budget.
Opo. Senator, tama po ba merong hindi dadalo sa BICAM? Ilan o sino-sino ba yung mga yan? At ano po ba ang bearing po niyan kung di naman ho sila dadalo?
Wala naman akong narinig na hindi dadalo. So far lahat naman ay na-appoint natin as conferees.
Alright.
Wala naman nagpadala sa akin ng mensahe na hindi sila dadalo.
Okay. Mm.
Anong oras inisimula niyan at anong oras matatapos sa inyong pagtaya, Senator Win?
Ang umpisa natin ay 2 p.m. para magbigay ng oras sa mga staff mag-arrange ng mga dokumento kasi nga budget to, no? Just to give you an idea, yung inaprobahan ng Senate na budget, six volumes yan of about 400 pages each, no?
Aw.
So napakakapal talaga. So iniisa-isa yon ng mga staff ngayon. At meron din kasi actually sa budget, meron din kasi isang volume doon yung tinatawag namin General at Special Provisions.
Opo.
Ito batas talaga ito, no?
Mm.
So tinitignan din isa-isa ng mga staff natin ngayon itong batas na ito at yung pagkakaiba sa General Appropriations Bill. Kaya mabusisi talaga yung trabaho. At hindi lang ako gumagawa na, no? Yung staff talaga ang gumagawa niyan.
Opo. Pati yung venue, nabusisi nyo na rin, na Senator.
<laughs> Dalawang venue nga pinuntahan ko dahil para lang ano, para makita.
Opo.
Eh, una yung sa may Intramuros, pero medyo maliit siya. At nagbigay ng suggestion ng mga staff natin sa PICC nung pinuntahan ko. Maganda naman, no? Kasi maganda sa PICC, iba-ibang size ng room, iba-iba yung laki ng kwarto. So may options tayo.
At least hindi sa hotel.
Hindi sa hotel, at government facility.
Oo.
So ibig sabihin, one pocket to the other pocket lang.
Yes, oo.
Pareho pa rin pupunta sa gobyerno yung ibabayad.
Tanong, bakit po kinailangan ng mas malaking venue, Senator Win?
Para lang mas maluwag, wala naman particular reason dyan. Para lang mas maluwag at mas hindi naman ano, para kasi ini-expect namin mahaba yung araw eh.
Makatipid na rin.
So gusto rin namin yung mga staff ay komportable. Actually, yung mga conferees hindi naman konti lang naman kami eh. Ang marami diyan yung technical staff ng senador, technical staff ng mga committee, yun ang marami.
Aha. Actually. Congressman. Po. Kung sasakasakali pong matatagalan, may extend, diretso na sa Christmas party ninyo sa PICC. <laughs>
<laughs> Pwede. Actually, ang dami nga nagki-Christmas party.
Total, malaki naman ho yung venue.
Actually, sabi lang sa amin nung PICC, Sen, pasensya na, dami nagki-Christmas party, baka maingay ah. Sabi ko, eh, soundproof naman yung mga kwarto. Pero paglabas mo, I'm sure maraming mga Christmas party doon. Kasi ina-allow rin ng PICC yung mga Christmas parties.
And speaking of Christmas, eh, may extend din kayo.
Alright.
Tama ba? Until December 23?
23.
Oo. Kasi nga itong mga extra steps for transparency ay nagkaroon ng dagdag mga proseso. Humaba yung aming timeline. In fact, ito yung isang bagay na titignan ko nga next year. Dapat talaga mas maaga pa yung magiging budget hearing. Kasi nga nung naging mas transparent, which is maganda naman, may mga dagdag proseso, no? For example, yung printing. Yan, gusto ng mga senador ngayon na i-print na muna lahat bago magkaroon ng permahan. So yan, additional one week yan kaagad in printing kasi nga, imagine mo mga ano ito, mga 4,000 pages eh, no, na i-reconcile, no?
Bulto eh, no? Bulto yung ipiprint.
So talagang ano, talagang mabusisi lang.
And iba magkaroon naman ng danger na magkaroon ng grandstanding dyan sa live streaming na yan ng BICAM committee hearings?
Napakagandang tanong yan, Jan. Napakagandang tanong. In fact, lumabas yan sa mga brainstorming ano namin. Well, hindi natin maiwasan yan, Jan, dahil nga una-una may media, pangalawa mayroong live stream, pangatlo may mga kanya-kanyang advocacy ang mga mambabatas. Hindi lang naman senador nandoon, pati congressman.
Baka maging kampanya serye yan, ha?
So,
Hindi kaya?
hindi malayo yan, Jan. Hindi malayo yan.
Baka lalo pang tumagal yan, Senator.
Yan ang isa sa mga na-discuss namin kahapon eh.
Oh.
So, pero ganyan talaga eh. Ganyan talaga ang proseso.
Kung ngayon, malalaman ng taong bayan kung sino ang dapat at hindi na talaga dapat suportahan. <laughs> Pag nakita nila yung sa live streaming, di ba?
Hindi naman, hindi naman. Actually, to be honest, Jan, itong mga BICAM, even for ordinary bills, internal discussion to ng mga mambabatas. Wala, ako, matagal na ako nasa Kongreso, nasa Senado. Ang BICAM talaga, internal process yan ng Kongreso. First time to, actually, na ila-live stream.
Historical nga eh.
No? So, talagang marami ring naninibago, marami, kaya yung preparation medyo mas mahaba-haba. At hindi natin maaalis na meron tayong mga kasamahan na matutuwa dito sa, oh, gagamitin ito venue para magsalita.
Hindi po ba kawalan si Senator Ronald De La Rosa dyan sa gagawin na yan?
Oo nga.
Dahil may matindi yung budget ng dapat supposedly ipagtatanggol niya, di po ba?
Wala siya eh. Oo, hindi pa siya lumalabas
Defense.
Well, yung vice chairman siya, kaya namin ginawang, kung makikita natin yung mga conference ng Senado, puro vice chairman.
ngayon.
No? Dahil yung vice chairman, mas kabisado sa akin kung ano yung kanilang ahensya eh. No? Kung vice chairman ka, pinag-aralan mo mabuti yung ahensya na yan at ikaw magde-defend. So sa ngayon, vice chairman pa rin siya, member pa rin siya ng BICAM. Wala naman kasi pinadala sa akin na sulat na hindi siya makakapunta o ayaw niya naman maging member. So with that, inaantay natin yung kanyang presensya.
Payag ka ba na via Zoom lang siya?
Hindi yan ang, to be honest about it, hindi namin napag-usapan yan dahil ang expectation talaga physical lahat nandoon.
At kung wala man siya, hindi ba mapipilay ang inyong pagdinig, pagpupulong, Sen?
Hindi naman dyan dahil nung kung maalala mo, nung yung dinedefend yung defense budget, ako muna ang umupo para i-defend yun. O, admittedly, may mga detalye na kailangan ko talaga ng diretso sa ahensya. Pero tingin ko naman eh kakayanin.
Communication ka ba sa kanya, Sen?
May paramdam ba?
Personal?
Ako personally, wala eh. Ang aking communication sa staff niya lang eh. So staff to staff yung nag-uusap, in other words.
Alright. Okay, opo. Opo. Senator, segue lang po ako dun sa other issues, no? Ito pong anti-political dynasty bill.
Sige, sige.
Though ito ay may iba-ibang version, i-final sa House.
Version. Kamara.
Tapos I think meron, tama ba? Meron din ba sa, may Senate version din, Senator Sherwin.
May Senate version ba?
Anong take po ninyo rito?
Ako, dyan, hindi ko pa nakikita yung mga versions at napakadaming mga proposals. Meron pang national lang, meron pang local, meron kung ano ang positions, meron sabay ba o hindi sabay. So maraming mga versions at gusto kong pag-aralan mabuti yung iba't ibang version. Pero ako, ang aking nakikita diyan, ang direction ako ang direction ay dapat patibayin yung ating institusyon. Bigyan kita ng halimbawa kasi marami na rin akong nakikita sa iba't ibang parte ng ating bansa na let's say yung mayor, vice mayor, councilor magkakamag-anak. Eh, mawawala yung check and balance yan dahil for example, ang konseho nagpro-propose, ang mayor nagpro-propose ng budget, ang konseho mag-approve ng budget. Eh kung mag-asawa yon, eh siguradong approve na yung budget, di ba?
Correct.
So nawawala yung check and balance. So isa sa mga tinitignan ko, paano patibayin yung check and balance o yung mga institutions natin.
Kung ano yung talagang kahulugan ng dynasty, Senator Win. Doon nagkakatalo eh.
Kailangan oo.
Di ba?
Oo, doon nagkakatalo talaga. Admittedly, maraming iba-ibang ang interpretation, iba-iba yung proposals. Pero na maganda na pag-uusapan na rin dahil matagal na hindi na pag-uusapan yan. So maganda na pag-uusapan na rin. Kasi nasa constitution natin yan eh.
Right.
At yun na nga, isa ito sa mga bagay na hindi pa na gagawa na nasa ilalim ng ating constitution.
So kung sakali po, Senator Gatchalian, na tuluyang maipatupad at tinamaan ka, quote-unquote, kayo, okay lang ba?
Ako, magre-retire na ako dyan. Last term na ako. So tingin ko eh mahaba-haba na rin yung ating pagbibigay serbisyo. So open naman tayo na mag-retire na rin at bumalik sa pribadong sektor.
Kala ko mag-retire on a higher position.
At mag-asawa.
Hindi.
At mag-asawa.
Tsaka, inunahan mo naman ako sa pag-asawa.
<laughs>
Baka kung magre-retire ka sa Senate, baka magre-retire ka sa Senator, a higher position naman ang tutumbukin ni Senator Win.
<laughs> Alam ko na nasa isip mo eh.
2028.
Okay, like I said, ako ay tatapusin ko muna itong mga trabaho natin tapos tignan natin kung ano ang magandang landas sa atin.
Ha?
Pero ako, open rin ako na bumalik sa pribadong sektor dahil doon naman talaga ako nanggaling.
At pasok ko na yung pag-aasawa at paglalagay sa tahimik.
Ay, pag-asawa na.
Kailan ba yan?
<laughs> Yun ang kailangan.
Tagal na! <laughs>
Matanda na rin tayo. Nung nagkakilala tayo, ano pa ako, 40s lang yata ako. Ngayon, wala na. 50s na ako.
Ah.
Hinihintay natin yung magiging bunga nung Senator Win at saka nung kapartner niya kung gwapo at maganda rin.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Anyway, nasa inyo pong pagkakataon.
Baka meron pa ho kayong panawagan, Senator.
Karagdagang panawagan. Go ahead, Sen.
Maraming salamat, John at Drew, sa pagbibigay sa akin ng panahon para magpaliwanag at maraming salamat. Thank you sa inyo.
Asahan namin kahit pribado ka na, maaabala ka pa rin namin. <laughs>
Oo naman, pero siyempre alam ko ang coverage nyo ay politics. So, pero hindi dito naman tayo pwede kahit na off the cam.
Uh-huh. Pwede rin naman kaming showbiz kung gugustuhin mo.
Oh, showbiz.
<laughs> Anyway, thank you so much as always, Senator Sherwin.
Thank you.
Ha?
Maraming salamat.
Good morning.
Thank you.
Ingat po kayo, ingat.
Ingat po kayo. God bless.
At advance Merry Christmas, Ninong.
Good luck, good luck. Ninong. Alright.
Merry Christmas. Merry Christmas.
<laughs> Alright.
Salamat po.
Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan si Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Win Gatchalian.